Limang klase ng tao na dapat mong layuan. 1. Lumayo ka sa mga taong laging nagrereklamo at walang nakamit sa kanilang buhay kasi baka pwede kang mahawa sa kanila. 2. Lumayo ka sa mga taong mabisyo, adik at laging naglalasing kasi wala naman silang magandang maibibigay sa'yo, puro lang kapahamakan. 3. Lumayo ka sa mga taong toxic at laging may problema dahil hindi sila makahanap ng kapayapaan sa kanilang sarili at kapag hindi ka nagdesisyon na lumayo, magiging katulad ka rin sa kanila. 4. Lumayo ka sa iyong mga kaaway dahil gagawin nila lahat para sirain ka. 5. Lumayo ka rin sa mga taong alam mong chinichismis ka. Tatlong lugar na dapat mong bisitahin. 1. Hospital. Kasi dito mo maunawaan kung gaano kahalaga ang kalusugan. 2. Kulungan. Dito mo makikita na ang kalayaan ay napakahalagang bagay. 3. Sementeryo. Dito mo makikita na ang buhay ay walang halaga kung tayo ay mamumuhay ng makasalanan.